Hello mga ka-fresh! Magandang oras po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa ating channel, Fresh TV. At ngayong oras nito, isang panibagong kwento ng buhay ang ating bibigyang daan. Sana po ay magustuhan po ninyo. Stay tuned and enjoy! Bakit pa kasi mas gusto mo umalis. Maayos naman ang trabaho mo dito ah. Sawa ka na ba sa amin ng mga anak mo? Paano na lang kami pag wala ka na? Sino ang magpoprotekta sa amin kung ipagpatuloy mo ang pag-a-abroad na yan? Sapat naman kasi yung sahod mo para sa atin ng mga anak mo. Aalis ka pa? pera din lang ang hahanapin mo dun. Ang sabi ko sa asawa ko. Naintindihan kita, Rosa. Pero sana, maintindihan mo din ako. Ako ang padre di pamilya. Kaya obligasyon ko kayo, yung mga anak natin. Kailangang makapagtapos sila hindi ako papayag na hanggang pangarap lang yung nagagawa nila. Lawakan mo ang pangunawa mo. Hindi para sa akin ang ginagawa ko. Sana maintindihan mo ang lahat para sa atin ang pagsasakripisyo ko. Di bale, mabilis lang yung araw. Mag-iipon ako kahit dalawang taon lang. Pwede na yun. Di bale, may negosyo ka naman dito. Ikaw mo nang bala sa mga gastusin nyo dito. At gaya ng sinabi ko, iipunin ko yung sahod ko sa loob ng dalawang taon. Sana, maliwanagan ang isip mo. Sige na, may pupuntahan pa ako. Ikaw muna ang bahala dito ang sagot nito. Nung time na yun, umalis na nga ang asawa ko at hindi na niya hinintay pa ang isasagot ko. Dahil alam niyang away ang kahinatnan ang pag-uusap na yun. Ganon lagi ang ginagawa ng asawa ko. Pag alam niyang mainit na ang ulo ko, siya na yung laging umiiwas para hindi na lumaki ang issues. Sa katunayan, mula nung tinakwil na siya ng mga magulang niya, nagbago na ito. Dati na siyang masipag, ngunit nung nag-away sila ng mga magulang niya, doble na yung pagsisipag niya. Kasi nga naman, pinipilit nilang lumipat daw kami ng tirahan ang gusto nila, magpapagawa kami ng bahay sa tabi din ng bahay nila. Eh, ayoko naman syempre. Dahil alam kong may stress lang ako pag doon na ako tumira. Kasi nga naman, hindi sila pabor sa akin. Meron silang ibang gusto para sa anak nila. At yun, yung kapit-bahay din nila. Nagets ko na ang gusto ng mga magulang niya. Gusto nilang lumipat kami ng tirahan para mailapit din yung anak nila sa ex niya. Hindi ako ganong kaboba para hindi ko maintindihan ang gusto nila. Kaya yun, ang dahilan kung bakit sila nag-away-away. Ang sabi ko pa nga nun, kung ayaw nila sa akin, ayaw ko din sa kanila. Hindi ko naman pinilit ang anak nila para mahalin ako eh. Magpasalamat nga sila dahil nagkagusto pa ako sa anak nila. Naging driver namin nun ang asawa ko at may negosyo akong hardware. Siya yung pinagkatiwalaan namin. Super close ang mga magulang ko sa asawa ko. Hanggang sa niligawan niya ako. Hindi naman tumutol yung mga magulang ko dahil hindi sila matapobre. Ang gusto nila, basta mabait at masipag, okay na. Hindi na daw kailangan na ang lalaking mayaman dahil aanhin ang yaman kung hindi naman kayo tunay na nagmamahalan. Tumira kami sa bahay na pinagawa ng mga magulang ko para sa amin. Binigyan din nila kami ng sapat na pera para sa negosyo. At yung hardware ang naisip naming negosyo. Okay na eh sobra pa nga yung perang kinikita ng hardware. Ang problema lang talaga, yung asawa ko. Hindi siya papayag na. Aasa na lang kami sa negosyo namin. May panindigan kasi siya. At pwede ko na din sigurong sabihin na mataas din ang pride nito. Dahil gusto niyang may sarili din siyang pera para papatunayan daw niyang hindi daw pera ang habol niya sa akin. Kaya ang kaya daw niyang magtrabaho para gumanda ang buhay namin. Mabait ang mga magulang ko. Wala silang masabi sa asawa ko. Tanging si Mr. Lang ang mataas ang ego. Kaya yun, pinag-aawayan na namin ngayon ang plano niyang pangingibang pansa. At yun na nga, nung nakalis na ang Mr ko, lumapit ang isa sa mga kapitbahay namin at matalik na kaibigan ni mister. Uy, si BFF yun ah. Ang porma naman nun, saan ba siya pupunta? Ang tanong ni Rodney. Hay nako, naiinis nga ako eh. Dahil tinuloy pa rin niya ang pangingibang bansa niya. Ang narinig kong pinag-uusapan nila sa cellphone kanina. Okay na daw yung passport niya. Ang tigas ng ulo, yung kaibigan mong yun. Nakakainis talaga. Hindi na nga ako pumunta sa pwesto dahil ayaw kong maibaling ang galit ko sa mga kasamahan namin dun. Kaya, tinawagan ko na lang yung katiwala. Magpapalamig muna ako ang sagot ko. Sus, ano ka ba Rosa? Relax ka lang. Sana, maintindihan mo ang kaibigan ko. Siyempre, lalaki yun. Ayaw niyang umasa lang siya sa'yo. Ayaw niyang Nakaupo na lang siya at naghihintay ng grasya. Parang hindi mo kilala yung asawa mo. Mas gusto niyang waldasin ang perang pinaghirapan niya. Kaya siya ganun, ang sabi ni Rodney. Rodney, isa ka pa. Akala ko, kakampi kita. Hindi naman pala. Sige na, papasok muna ako sa bahay nag-day off yung kasama namin. Kaya, maglilinis muna ako ang wika ko. Wait lang, ito naman oh. Kung nag-iisa ka lang pala sa bahay nyo, doon muna tayo sa bahay. Dahil, gaya mo, nag-iisa lang din ako. Umalis kasi si Mrs. Ang sabi niya, may aasikasuhin daw siya. Mm mag apply yata ng trabaho. Isa rin yun eh. Tara na! Ang sambit nito. Matalik na magkaibigan, si na Rodney at yung Mr. Ko. Kami naman ng asawa ni Rodney. Hindi naman kami masyadong nag-uusap. Dahil palagi naman ako sa pwesto. Aalis ako ng madaling araw. At uuwi na ng gabi. May kasambahay kami at siya yung nag-aalaga sa tatlong anak namin. Dahil sa pangungulit ni Rodney, pinaunlakan ko na ang kanyang paanyaya. At tama nga siya, nag-iisa lang ito. Pumasok kami at nilak niya ang pinto. Rodney, kailangan pa bang ilak ang pinto? Hindi ako magtatagal. Aalis din ako ang sabi ko. Rosa naman eh. Umupo ka muna dito. At kukuha muna ako ng may Diyan ka lang para lumamig-lamig din ang ulo mo. Nung time na yon, inakbayan niya ako. Habang sinasabi niyang umupo muna ako sa sofa. Yung paghawak niya sa balikat ko, parang may kakaiba yun ang unang beses na gawin niya. Kaya nagulat ako. Rodney, ano ba? Hindi mo na kailangang hawakan ang balikat ko. Kaya kong umupong mag-isa. Okay, sige na. Kuha ka na ng may inom. Kung ano ang pampalamig ng ulo dyan. Kahit na ano, basta masarap, okay? Ang sabi ko. Pasensya na, prosa. Nagagalit ka na naman. Ikaw talaga. Sorry. Ang sabi niya. Nung mga sandaling yun, nagtungo na siya sa kusina. At pagbalik niya, beer ang kinuha niya. O heto, magpalamig ka muna para mawala ang init sa ulo mo. Take your time ha. Huwag kang mag-alala siguradong magagabihan ang asawa ko. Sige lang, inom lang. Kalimutan mo muna ang problema mo. Pag ako ang kasama mo. Ang nakangiting sabi nito. Salamat Rodney. Pasensya ka na. Alam mo talaga ang paborito ko ah. Yan ang gusto ko sa iyo eh. Ang sagot ko. Nag-inuman kaming dalawa. Medyo napadami din yung nainom namin. At nung ramdam ko ng hindi ko na kaya, umuwi na ako. Pinigilan niya ako noon. Pero hindi na ako nagpapigil pa. Yung isang beses na mag-inuman kami ni Rodney. Nasundan pa yun ng paulit-ulit. Naging busy na kasi yung mga asawa namin. Kaya, kaming dalawa na lang yung magkasama. Hanggang sa dumating na yung araw na pag-alis ng asawa ko. Umalis siyang hindi man lang kami nagkaayos. Masama pa rin yung loob ko sa kanya. Ang alam ko noon, yung simpleng tampo ko sa kanya, mawawala din. Pero, nagkakamali ako. Dahil mas lalo pa itong lumala. Hindi ko na siya kinakausap at tila ba mas nag-e-enjoy na ako sa aking buhay kasama si Rodney na matalik na kaibigan ng asawa ko. Hindi namin namamalayan ang makaganapan sa buhay namin. Pati yung paglipas ng mga araw, hindi na namin napapansin yun. Basta, mas pinapahalagahan namin yung bawat sandaling magkasama kami. nag -e enjoy sa buhay para makalimutan ang mga problema. Hindi ko nga alam eh kung nagkataon ba talaga o sadyang sinadya namin ang i-comfort ang bawat isa. Sa katunayan kasi si Rodney yung estado nila ng esawa niya, naging complicated na rin gaya ko. Kasi nga naman, yung asawa niya, mula nung nakapasok ng trabaho, naging mayabang na. At ang liit na ng tingin niya kay Rodney. Driver ang trabaho nito. Hindi ko sinasabing maliit ang kita niya. Sa katunayan, malaki ang naipon niya pag mag-focus siya sa trabaho niya yon, Dahil sa ginagawa ng asawa niya, hindi naman makapag-focus dahil palaging pinamumukha ng misis niyang hindi niya kayang ibigay yung mga gusto niya. Hindi na niya iniisip nung wala siyang trabaho. Si Rod nilang ang nagtataguyod sa kanila. Ganon yata talaga ang isang tao pag medyo Nakakaangat na. Nag-iiba na ang mga ugali nito. Nung sawa na ang asawa niya sa piling ni Rodney, umuwi na ito sa bahay ng mga magulang niya. Madali lang yung ginawa niyang pag-alis dahil wala naman silang anak. At dun na nag-umpisa ang mas lalong pagiging alcoholic ni Rodney. Yung mga anak ko naman, mula nung nabalitaan ng mga magulang ko, ang ginagawa ko, kinuha nila. Kaya, ang ending, mag-isa ako sa bahay namin. Yung pwesto naman namin, pinasa ko muna sa kapatid ko. Naintindihan nila ako dahil alam nila ang ugali ko hindi ako basta-basta umaayaw kung kaya ko pa. Kung hindi ko na kaya, doon na lang ako bumibitaw ng pansamantala para makapag-isip-isip ng maayos. Nung pareho na kaming malaya ni Roy, napagkasunduan namin na mag-out of town. Nakakasawa naman kasi sa lugar namin pumunta kami sa isang lugar na alam namin makakapag-relax kaming dalawa. Beach ang napili namin. Maganda dun. Marefresh talaga ang otak pag nandun. Kumuha kami ng isang kubo pero may dalawang kwarto. Nag-inuman kami sa loob na tila ba nakawala sa isang kulungan tawa kami ng tawa hanggang sa natigilan ako nung tanungin ni Rodney ang asawa Ah, uh, Rosa, pwede bang magtanong? Huwag mo sanang mamasamain ang wika niya. Oo naman, pwedeng pwede. Ano ba yun ang sagot ko? Ilang taon na din kasi ang nakakalipas hindi mo man lang ba namimiss ang asawa mo? Alam kong may pangangailangan ka. Siyempre, tao ka lang din, no? At gaya ko, may pangangailangan din ako dahil walang asawa ko. Rosa, pwede ba ang sambit nito? Ikaw, Rodney, ha? Kung ano-ano ang iniisip mo ang daming pwedeng tanungin, bakit yan pa? Yung tungkol pa sa asawa ko, ang nabanggit mo. Okay, para naman wala kang masabi. Sige, sasagutin ko yan. Alam mo, mula nang umalis siya, hindi na kami nagtabi pa. So, ang ibig sabihin nun, walang nangyari. Umalis siyang may tampo ako sa kanya. Kaya yun, hindi man lang niya ako natikman bago umalis. At alam mo na, madalas ko siyang maalala. Nananabik din ako, Rodney. Lalo na, yung ginagawa namin sa kwarto. Sobrang nakakamis. Magaling kasi siya. Hindi siya tumitigil. Hanggat hindi ako masihan. At syempre, matapos. Madalas kasi ako yung mauna para daw mag-enjoy ako. Madalas kong maisip yung mga posisyon namin. Grabe Rodney. Kung magkita kami, nako, hindi ko na siya titigilan. At habang nagsasalita ako, nung biglang nagsalita si Rodney. At ang sabi niya, Rosa, tama na. Iba na yung pakiramdam ko. Please, Rosa, stop. Huwag mo nang ituloy. Nagkamali ako. Dahil iyan pa ang tinatanong ko sa iyo. Ang wika nito. Ha? Anong sinasabi mo, Rodney? Anong iba ang pakiramdam mo? At bakit nagkamali kang iyan? Ang itanong mo sa akin, ang gulo mo? Tagay pa, Rodney. Cheers, you, Ganito ang buhay na gusto ko. Walang problema. Masaya lang ang sabi ko. Pinapatigil kita dahil, Rosa, ayaw kong gawin ito sa'yo. Pero matagal na akong nagtitiis. Alam mo yan. At alam kong pati ikaw din. Matagal mo nang tiniis ang lahat. Rosa, ang malambing na sabi nito. At maya-maya pa ay naramdaman ko na ang mapusok at halatang nangangailangan talaga ito. Kung ano ang nararamdaman ni Rodney, yun din ang nararamdaman ko. Kaya lahat ng ginagawa niya sa akin, sinabayan ko na yung halik niya sa labi ko. Sobrang pusok. Hindi ako nagpatalo, syempre. Naging malikot na rin yung mga kamay ko. Kung saan-saan na lang nakakarating. At mula sa sala, binuhat niya ako sa kanyang silid tulugan. At doon namin pinakawalan ang aming nararamdaman. Mahusay si Rodney wala akong masabi sa kanyang performance. Kaya lang, sobrang na-disappoint ako. Nakakawala ng gana. Kasi nga naman, maliit lang pala ang kargada niya. Oo, dun ako nawalan ng gana. Nagkunwari na lang ako noon na nag-enjoy ako. Kahit ang totoo niyan, Nabitin talaga ako. Natapos ang kaganapan na yun na masaya si Rodney. Pero ako, nagsisi ako kung bakit ako pumayag na may mangyari. Nang dahil na rin sa pagiging tigang, kaya siguro nadala na ako sa kapusukan ni Rodney. At mula nung may nangyari sa amin, iniwasan ko na siya at hindi naman yon lingid sa kanyang kalamay. Rosa, bakit mo ako iniiwasan? Bakit biglang nagbago ang pagkikitungo mo? Siguro nga, kagaya mo din ang asawa ko. Hindi siya makontento sa akin. Kaya, naghanap siya ng iba. Alam kong may natuklasan ka. Kaya siguro, umiwas ka na hindi kita masisisi dahil alam kong kulang na kulang yun para sa iyo. Sa katunayan, napansin ko na ang kakaibang kinikilos mo pagkatapos ang pagkakamaling nagawa natin. Ayaw ko lang na magtanong dahil ayaw kong masaktan. Pero ngayon, na ganyan ka na, for once and for all, nag-open na ako sa iyo dahil alam kong maliit naman talaga yun. Rosa, salamat sa lahat ng masayang pinagsamahin natin. Siguro nga, ito na rin ang tamang panahon para maitama natin ang ating mga pagkakamali. Huwag kang mag-alala, ito na yung huling araw na makita mo ako. Inuulit ko, Rosa, salamat sa lahat-lahat ang sabi ni Rodney. Rodney, sorry ha. Nagulat lang kasi ako eh. Ang akala ko, hay nako, huwag na nating isipin yan. Hayaan na natin, tama ka. Ito na ang tamang panahon para itama natin ang ating pagkakamali. Salamat din Rodney. Salamat ang sagot. Don't say sorry, Rosa. It's okay. Sige, salamat. Aalis na ako. Uuwi na ako sa lugar namin. At siguro, subukan kong kausapin ang asawa ko. Sige, alis na ako. Ang wika niya. Umalis na nga si Rodney. At naiwan akong nag-iisip. Kung ano nga ba ang dapat kong gawin? Ako ba dapat ang magpapakumbaba para magkaayos na kami ng asawa ko Ilang minuto din ako'ng nag-isip hanggang sa naisip kong umuwi sa bahay ng mga magulang ko Bigla ko kasing nanisa ang mga anak ko Pagdating ko sa bahay nila maraming mga tao Nagtataka ako kung bakit may mga tao doon pagbaba ko mula sa kotse, nakita ko ang aking mag-ama na nasa hardin. Bigla kong nakaramdam ng saya nung nakita kong dumating na pala ang asawa ko. Dali-dali akong pumasok sa loob ng bakuran. Tuwang-tuwa sila nung nakita nila ako. Niyakap ako ng asawa ko ng sobrang higpit. Ayaw ko nang magsalita ka ang importante ngayon, buo na tayo. Mahal kita, Rosa. Ang bulong ng mister ko. Iyak ang sagot ko sa mga sinabi ng asawa ko. Nakokonsensya ko dahil sa mga nagawa ko. Pero, gaya nga ng sinabi niya, hindi na ako nagsalita pa. Alam kong alam na niya ang tungkol sa amin ni Rodney. Dahil sinabi niyang magpapatayo na lang kami ng ibang bahay at 'yung bahay na regalo ng mga magulang ko sa amin papaupahan na lang daw namin ito. Hindi na ako tumutol sa mga sinabi niya dahil ayaw ko nang muling maungkat ang pagkakamaling aking nagawa. Nagpatayo na nga kami ng bahay at 'yung perang naipon niya ang ginamit niya malaki-laki din iyon. Dahil tinupad niya ang sinabi niyang mag siya ng dalawang taon lang. Sa ngayon, hindi na muling bumalik ang Mr. Ko sa ibang bansa. Ayaw na kasi niyang, muling magtampo na naman ako. Happy naman ako dahil mabait ang asawa ko. Kahit marami siyang naririnig galing sa mga marites mas minabuti niyang manahimik kaysa magipag-away sa akin. Ang lagi niyang sinasabi, mag-focus sa pamilya at sa negosyo para sa kinabukasan naming lahat. Matured ang pag-iisip ng asawa ko. Parang ama ko na din siya. Maraming naiingit dahil gaya ng asawa ko ang ibinigay ng Diyos para makasama ko sa aking pagtanda. Dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Rosa. At yan po, mga fresh ang kwento ng buhay mula kay Rosa. Sana po ay nagustuhan po ninyo. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagkikinig. God bless. As oil